Good morning! <laughs> Good morning, everyone! Malamig-lamig na po kasi ano, maulan. Magkape tayo tsaka tinapay, oh.
Dumikit din si Arya yung ano nung pabalik.
<laughs> Si Amit na, nag ano na yan, nag-breakfast na yan. Nauna na siya kasi meron siyang doktor ngayon. Meron din akong doktor mamaya. Kasi, ano, dumating na yung result ng aking, ano, ultrasound tsaka endoscopy.
No, no, no.
Kain. Mm.
<laughs> Yung mga tanda ka. <laughs> Nakaunan kaya ano amin ni Arya yung ano ay.
Yellow.
Dumikit guys sa my face is. Nagtaba pa ako niya kasi malamig. Malamig.
Hindi pa nga, nag-uumpisa ang lamig.
Kaya nga, oh kasi yung lamig pa mata.
Tapos tataba ka.
<laughs> Nakakataba.
Ah, mahal! Oh, yeah, oh.
Ang wheat bread nila parang hindi wheat bread.
Sini ito no no. Sini is. Sini mim. You don't like? You like or don't like? You don't like? If you don't like, don't eat it.
No, you don't like this one, oh. Steam bun.
You don't like steam bun? You know, steam bun is good to you.
You like egg and bread.
If you like or you eat it, then
<laughs> Ano shape na dito dito Amit? <laughs> Tidak.
Ganito si Arya.
Hmm.
Sarap man.
Wala.
Arya, no?
no, no, no.
Oh, no! <laughs> Oh no! Oh, yummy!
Sad? Ooh, sad.
Eh, anto na kaya camera, di nakabigsan.
You're sad? You're sad, Arya?
Balik ka nag-iyak.
No, you're not sad. Arte nito eh. Ang baby girl namin. You're sad? No? Okay. Yeah, Arya not sad. Arya sad? Yeah? Hmm, sad naman si Arya. Sad, Arya? Cannot watch Barbie? Arya sad? Hmm. <laughs> This Kuya turn. Away sila sa ano? Sa T V. Arya sad na. Yo. Okay, okay. Arya sad, Arya sad. Arya, eh? Arya happy?
Arya na.
<laughs> Si Kuya Arya Biko, Aryan, nag-watch ng ano, McQueen. Si Arya gusto ng Barbie. So Arya sad. Yeah. Gusto niya nakita niya yung remote sa likod. <laughs> Away na.
No, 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 remote, no.
Nag-away sila sa remote.
No, no, remote. No, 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 remote.
No remote mo ba?
No, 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 remote. Sa di ko. Sad. No remote. No, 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 no. No, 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 Barbie. No, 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 Barbie, no.
Mm. Later again.
No, no, no. Ayan na.
Later your turn, okay?
Where is Papa there? Where? <laughs> Palitan namin ang Barbie. Tingnan natin kung mag-iba yung mood niya.
Wait, mahal ah. Five minutes lang.
Sit properly.
Only five minutes.
Barbie?
Let your sister watch Barbie.
Oh. Uh, hi. Barbie? Happy na? Barbie! <laughs> Happy na siya? Barbie. Gusto niya yung ano, sayaw-sayaw. Good mood na? Yeah, good na. Lakas ng ulan, oh.
Later na, later na. Sister watch. What's that?
Magtinola kami ngayon kasi malamig. Lagyan namin ng sayote tsaka spinach. Ayan. Tapos, ako magluluto ng um, goat curry kay amo, para kay Amit. Ayan. Tapos si Arya tulog. Ayan, magdikdik ako ng bawang tsaka gar uh, ginger. Gawin kong ginger garlic paste.
Ito yung goat. Tapos nilagyan ko ng yogurt. Asin. Um, ano to? Kalimutan ko to. Um, red chili, coriander pa- uh, powder. Basta yung mga spices, <laughs> yung mga sili-sili, mga powder. So, ayan, i-ano ko lang, i-marinate ko lang. Ano pala, turmeric powder, cumin powder, um, chili powder, tapos yogurt, asin, tsaka uh, tawag nito, mekos-mekos. <laughs> Kamayin na natin. So, ito ang ating lulutuin na. Ready to cook. Ang panggisa ko ay ghee para mas malasa. Ayan. And parang Ang secret, lemon. Para ma mawala daw yung langsa. Ay! Ano lang ako dyan? Lagyan na natin ang ating ginger garlic paste. Okay, lagay na natin yung meat. Ito, lagyan ng tubig para ilagay natin dyan. Lagyan na natin ng tubig. Tapos, dagdagan ko ng powder, garam masala. Tapos, iluluto ko si Amit ng ano, yung kanyang rice, Indian rice. Yung maliliit yung ano niya, yung butil, ayan. Yeah. Parang same siya ng ano, biryani rice. Ano? Basmati rice, parang same same. Cute na luto ano. One cup lang to. One cup na rice. Tapos ayan yung curry. Ya ka na! Ya! <laughs> Gising na ika! <laughs> Gising na ang Arya namin, ang baby girl namin. Ya, grabe. Oo. Go eat na, go. <laughs> Gawa na, gagawa na lang ako ng salad. Ayan. So, ayan, nilagyan ko na ng parsley yan. Luto na yan. Meron ako na tirang konting pomegranate. Ilagay ko yan. Masarap yung may ganito. Salad.
He said doctor said no.
Na yung salad.
So, ayan, naalis na ako. Pupunta na ako sa doktor. Umuulan pa rin. Iniwan ko lang si Arya. So, ayan, iniwan ko lang si Arya. Pinatulog ko siya bago ako nag, ano, bago ako aalis. Tapos ngayon, gising na. Nag-ano lang ako. Hindi lang ako nagpakita. Kasi umuulan tsaka medyo malamig. So, ayan. Tingnan ko kung anong resulta ng ano, ng ultrasound ko tsaka yung O G, ano to? O G T, ah? Basta yun na yun. Magbas lang ako. Lakas ng ulan, oh. Oh, lamig. Malamig. Nag-ano yung lamig sa paa ko. Pumapasok. <laughs> So, ayan. Ako lang ang pasahero dito sa bus. Meron na dito. Grabing lamig. Malamig. Hmm. Ang dami ng decoration dito. Mga Christmas tree malalaki. Oh, lamig ng hangin. Dito na ako dadaan sa ano. Pakita ko sa inyo yung Christmas tree. Ayan. Oh. Aga naman. May malaking Santa Claus dito.
Simula na ang lamig, sobra. Maulan kasi. Mano ako sa lamig eh. Ma mahina ako sa lamig. Whew. So, ngayon nga, uh, uuwi na ako kasi walang doktor. Day off pala. So, bu- bukas na lang ako babalik. Nagmadali pa naman ako tapos wala <laughs> naman pala doktor ngayon. Kasi tumawag sila kahapon na ngayon daw yung ano ko, follow up kay doktor. So, bukas na lang ulit. Daan muna ako sa wet market. Bibili lang ako ng ano, titingin ako ng tawag nito yung galunggong kasi mag ano kami bukas mag munggo. So tingin ako kung merong galunggong sa ano, wet market. Dito ako sa Shatin Wet Market pupunta. Kasi malapit naman doon sa doktor na pinuntahan ko. Sa clinic na pinuntahan ko. Ayan, mga isda. Ina, bumili lang ako ng ano ng kapatid ko. Nagpabili siya ng egg waffle. Maulan pa rin.
Ito yung nabili kong bangus. Dalawa. Ayan. forty dollars. Itong dalawang bangus tsaka yung isang galunggong. Ayan. Mga ilang piraso na rin to. Siguro sampu. two, four, six, eight, yeah, ten. Tapos bumili din ako ng cabbage, sibuyas, saka yung ano, noodles ni Amit. So, ayan. Balik na naman tayo bukas. Kasi walang doktor. Nothing.
What happened?
Nothing. Don't I buy the cabbage and onion.
Cabbage and what?
Ay, yeah, onion.